So, hello guys, good evening. Hello, kumusta? Kumusta na kayo guys? So, December na December at medyo hindi talaga ganun kadami. Unlike before last year, yung customer sa, yung mga customer dito sa resort medyo madami last year. Ngayon talaga medyo ano, tulad ngayon isang grupo lang ang nandyan. So, and then wala pa talaga kaming, ay, hindi pa kami nabilhan ng mga mga maiinom. Ah, nagutom ako. Tapos inantok. <laughs> So, ayan guys. Ang ano is, gusto ko lang i-ano sa inyo. Ito, pakita. Kanina, sa home store, nagbili ako ng mga items na pwede kong ilagay sa gift ng mga bata. So, nagkahalaga yun ng nine hundred. nine hundred. So, at the same time, bumili na ako diretso ng card. So, yung card, ito yung card mga kasari. So, automatic, pag i-scan ito ng kapatid ko, automatic na mag-appear yung pangalan ko. And then, uh, ito yung card number ko. Ayan, pag i-scan yan siya dito, uh, automatic na mag-appear yung pangalan ko. So, every two hundred fifty worth of grocery items, meron kang one point, equivalent to one point. So, yan yung ano. So, at least maipon. So, meron tayong maasahan na meron tayong ma kahit papano, meron tayong uh, balik. So, yan mga kasari ang ano natin kanina. Doon tayo bumili. So, ngayon mga kasari, uh, ngayon na month of December, hindi ganun ka ano. Pero yung kanina pala mga kasari, balik tayo sa ano no, kasi kanina, hindi ko talaga siya na full video yung pag-open ng, ng wifi. So, tumotal po yun siya mga kasari ng one thousand eight hundred sixty-one. So, yun yung total na amount na laman ng ating vendo. So, since hati kami ng nanay ko is nasa nine hundred, nag-share kami pareho ng nine hundred thirty-one. So, at least meron ng kita. So, next, next naman na ano namin yan is since one thousand yung binabayad natin sa Dicitex, so one five hundred sa kay nanay, five hundred naman yung sa akin. So, hati-hati na kami.
So, ayan, thankful kasi at least merong uh, vendo. At least may income pa din. Pero hindi talaga ganun kalakas ngayon na month of December mga kasari. Kaya hindi, pansin nyo, hindi ako masyadong nagla-vlog dito sa tindahan kasi nga almost ilang months din ako hindi nagbantay dito, hindi nag-open. So, ayan. Wala tayong benta. So, ngayon naman na ano, uh, this month, nag-open na tayo, pero hindi pa din ganun ka lakas yung benta natin. Konti lang. Pero thankful at least meron. So, ayan mga kasari, yun yung bago sa home store, yung Lucky Grocer Rewards. So, kanina <laughs> mga kasari, kasi importante kasi yung pangalan ng tindahan. So, nahirapan ako mag-ano kasi dati, Double T Store tong pang tinawag ko sa aking tindahan o pinangalan ko sa aking tindahan. Kasi, yung pangalan ng anak ko is nag-start sa letter T. So, ngayon naman is tatlo na sila. So, nilagay ko na talaga sa pangalan is Triple T Store. So, yan na yung nagiging pangalan ng aking tindahan. So, dati is uh, Double T Store. Ngayon is Triple T Store. So, yan mga kasari ang ganap natin. So, ayan, tumotal tayo doon sa ating ano, ng nine hundred thirty-one sa ating vendo. And, ngayon mga kasari, wala, ta, wala pa masyadong benta. Uh, may nag-cash out lang ng one thousand. So, konti lang din yung ano natin dyan, fifteen pesos. Pero, nagka, nabilan tayo ng one point five kanina, lima. So, yan mga kasari. And, yan lang muna mga kasari ang aking update. So, ayan, tingnan natin eh, bukas. So, bye-bye guys.